Kung mag-alaga kay Bonjing.
Ba't sa'yo may kakargo yan?
Ang dami kong ginagawa.
Yan ang may tsura niya, no?
Kapatid naman natin yan eh.
Kahit na, marami akong ginagawa.
Naman. Hindi lalo ko ito.
Kaya-kaya mo yan, oh. Eh, ako may pamilya ako, ikaw wala ka ng pamilya.
Ang dami kong ginagawa.
Oh.
Busy ako sa business.
Kahit, papasukin ko sa bahay yan. Tignan niya ng itsura. Oh.
Alam naman nilang may kapatid tayong ganyan eh.
Sige nga. Eh, alam mo naman yung mga tao sa amin dun eh. Oh, yung mga bilas ko ron, na ano yun.
Kapatid natin yan para
Tingnan mo itsura nga, aasar-asarin lang yan dun.
kahit ganyan itsura niya, kapatid mo pa rin yan.
Oh. Kapatid ko yan, pero tignan mo kasi, oh.
At isip bata.
Isip bata, oh. Oh.
Eh natural, kita mo kapatid natin yan.
Oh.
Huwag mo sasabihin isip bata.
Kaya nga eh, total ikaw nagsasalita, ikaw gumawa.
Intindihin mo.
Oh.
Ako pa gagawin mo. Hindi ko nga maasikaso yan, di ba?
Oh. Kaya nga eh, kaya nga ikaw na magkasikaso, ikaw na mas magaling ka sa akin eh. Oh.
Kung nabubuhay lang si mama, hindi ka magkakaganyan, hindi tayo magkakaganto. Wala na eh, di ba?
Eh, kahit sino eh, kahit di ko talaga alagaan yan.
Eh, grabe ka naman, kapatid mo yan.
Kaya-kaya mo yan, tol. Eh, yung mga tao sa amin eh, baka kung ano pa gawin dyan, oh.
Siyempre, poprotektahan mo, kapatid mo yan. Sige, pag inaway ba, hindi mo kayang protektahan yan?
Hindi naman sa ganun eh, kilala ko nga mga ano ng tao sa amin eh.
Oh, yun naman pala eh.
Oh, di ba?
Dapat ikaw ang mag-alaga, hindi ako.
Ikaw na, kayang-kaya mo yan.
Kamu, tampo na si Bonjing. Ano, tampo na. Oh.
Punta yun. Ikaw kasi naririnig yung mga binabanggit mo eh.
Eh, ikaw ang pinag-alaw. Kasi naman eh. Eh, hanapin natin.
Loko-loko ka rin eh.
Huwag mag-alaga eh. Sige, hanapin natin.
Tara. Makulit ka kasi. Yung mga tao sa amin, di ba?
Okay na yun. Huwag na nananakit ulo ko, huwag na tayo magtalo. Hanapin natin si Bonjing. Nagtampo na.
Di nasa natin hahanapin yun.
Basta, tara, hanapin natin, tara. Hanapin natin si Bonjing. Yeah. Dami kasi ano eh.
Kung di mo pinaparinig kanina, hindi sana ganun.
Huwag ka na kasi magtampo eh.
Oh. O tara, hanapin natin.
Eh, wawala na ang kapatid natin eh. Tara.
May pala si Bonjing, oh. Bonjing, uwi ka na.
Bonjing! Uwi ka na! Hindi ka na, uwi ka na, uwi ka na.
Oo, dali ka na rito.
Hindi ka na namin aaway. Sige na, hindi ka na namin aaway.
Oo, huwag ka na umiyak.
Halika na, uwi na tayo.
Huwag kang ingay.
Mag-ingay, bakit?
Oo, Bonjing eh.
Oo.
Oo.
Umuulan pala si Bonjing eh.
Diyan ako tampo, uulat ako.
Hindi pala siya tampo, kaya pala ang baho.
Baho!